Partnership ng Kapamilya at Kapatid tapos na ba? Mga shows ng ABS-CBN hindi na ba mapapanood sa TV5? Clones may standee na rin sa Eat Bulaga. Halagang nalikom ng Eat Bulaga sa concert ng Clones, muling itutulong ng Eat Bulaga. Talaga namang naging matagumpay na naman ang event na ito ng Eat Bulaga, na kung saan ay talaga namang naging pasabog ang concert ng Clones sa Music Museum. Na kung saan ay present din ang mga Dabarkads, at syempre ang mga OG Dabarkads na TVJ. Pero, gaya nga ng unang announcement noon ni Bossing Vic Sotto sa Eat Bulaga noong November, ay ang lahat nga ng kinita ng concert ng Clones sa Music Museum, ay muli na namang itutulong ng Eat Bulaga. Na talaga namang hindi lang pinasaya ng Eat Bulaga ang mga manunood, dahil sa concert ng Clones sa Music Museum, dahil may hatid din itong pagtulong. Na sa katunayan nga, ay nakalikom ng 1.5 million pesos ang Eat Bulaga sa ticket sales. Na ngayong Huwebes nga December 4, ay inanunsyo na rin nga ni Bossing na muli nga nila itong itutulong sa iba't ibang lugar o barangay, na mga nasalanta ng sunod-sunod na kalamidad. Hindi lang yan, dahil may standee na rin ang mga Clones sa Eat Bulaga, na matatandaang kasama na rin bilang TVJ Productions artist. At ang part 2 ng concert ng Clones, ay tila kumpirmado na nga, dahil sa sinabi nga ni Allan K ngayong December 4 sa Eat Bulaga, na hindi nga daw ito ang una at huling concert ng Clones, dahil may mga susunod pa nga daw ito. Samantala, talaga namang isang pasabog na balita na naman ang ikinagulat sa buong Pilipinas, matapos nga ang tila pagtatapos ng partnership ng TV5 Kapatid Network at ng ABS-CBN Kapamilya. Ito nga ay dahil daw sa delayed na pagbabayad ng ABS-CBN na umabot na nga daw ng 1 bilyong piso.
Sa katunayan nga ay yan ang mababasa sa isang article mula Inquirer.net, na mababasa ngang, TV5 ends content deal with ABS-CBN, after delayed payment of almost 1 billion pesos. Ayon pa nga dito, na naglabas ng notice of termination ang Kapatid Network, sa gitna nga yan ng kabiguan daw ng ABS-CBN na mabayaran ang mga obligasyong pinansyal nito, na aabot na daw sa halos 1 bilyong piso. Ayon din dito, ay kinumpirma ng ABS-CBN na nakatanggap ito ng notice of termination ng TV Content Supply Agreement nito sa TV5, ngunit itinanggi nito ang mga pahayag na willfully delayed payment, at sinabing ito ay tungkol lamang sa pagbawi sa mga pagkalugi nito kasunod ng pagsasara at pagkawala ng prangkisa ng network noong 2020. Sa pahayag na inilabas ng ABS ngayong Huwebes, December 4, ay ikinalungkot daw ng Kapamilya Network ang pagwawakas ng partnership nila ng TV5, at humingi rin ito ng karagdagang panahon para mabayaran ang kanilang mga dapat bayaran. Na mababasa nga dito na, more than 2 years since it inked a 5-year content agreement with TV5, ABS-CBN is now facing yet another turmoil, after the Kapatid Network issued a notice of termination amid the former's failure to pay its financial obligations amounting to close to a billion pesos. ABS-CBN confirmed it received a notice of termination of its TV content supply agreement with TV5, but it denied claims that it willfully delayed payment, saying it was just about recouping its losses following the network's shutdown and loss of franchise in 2020. In a statement released on Thursday, December 4, the Kapamilya Network lamented the partnership termination amid the critical juncture in their recovery from losing its franchise. It likewise asked for more time to be able to pay its dues. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa katunayan nga, ay makikita na rin nga ang official statement ng ABS-CBN sa kanilang Facebook page. At ang kanilang buong statement, sa isang article sa kanilang news sites. Na mababasa din nga dito na, ABS-CBN confirms receipt of a notice of termination of its TV content supply agreement with TV5. We deeply regret that this action has been taken at this critical juncture in our recovery, particularly as we continue to navigate the unprecedented challenges arising from our franchise loss.
Contrary to media reports, the amounts and manner of the claims remain disputed. We acknowledge our obligations to TV5, and are doing everything we can to address these payments. We have sought additional time to resolve this matter, and are working urgently within the 30-day period we have been given. While this timeline is challenging given our current circumstances, we are committed to finding a way to fulfill our obligations, not only to TV5, but to all our partners and stakeholders. We remain open to fair and reasonable solutions that recognize the extraordinary circumstances our company has faced. There is no truth to any insinuation that ABS-CBN willfully delayed payment. Such characterizations fail to acknowledge the severe financial constraints imposed on us through circumstances beyond our control. Na kinumpirma daw ng ABS-CBN ang pagtanggap ng Notice of Termination ng TV Content Supply Agreement nito sa TV5. Na ayon dito ay lubos na ikinalulungkot ng ABS-CBN ang posibleng pagtatapos ng kanilang partnership sa TV5. Dagdag pa nga dito, na taliwas daw sa mga ulat ng media, ang mga halaga at paraan ng claims ay nananatiling pinag-uusapan. Na mababasa din nga dito na, kinikilala namin ang aming mga obligasyon sa TV5 at ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para matugunan ang mga pagbabayad na ito. Humingi kami ng karagdagang panahon upang malutas ang usaping ito at gumagawa ng madaliang pagkilos sa loob ng 30 araw na panahong ibinigay sa amin. Bagamat mahirap ang timeline na ito dahil sa aming kasalukuyang kalagayan, kami ay nakatuon sa paghahanap ng paraan upang matupad ang aming mga obligasyon, hindi lamang sa TV5, kundi sa lahat ng aming mga kasosyo at stakeholder. Kami ay nananatiling bukas sa patas at makatwirang mga solusyon na kumikilala sa mga pambihirang pangyayari na kinaharap ng aming kumpanya. Walang katotohanan ng anumang insinuation na sadyang ipinagpaliban ng ABS-CBN ang pagbabayad. At kung ano nga ang kahihinatnan at mangyayari dito, ay yan nga ang dapat nating abangan, kung tuluyan na nga bang matatapos ang partnership ng TV5 at ABS-CBN. Na umani nga ito ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga netizens.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?